Yo, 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 what's up mga pare ko eh. Ayan, gabi na. Meron ako ditong K S L S. Nakatanim sa gantong paso. Ayan. Medium natin dito. Carbonized rice hull na pino. Ah, nabulok na dahon. Tsaka vermicast. Yan, tas may konting lupa. Parang equal part. Mga tig twenty-five percent yung mga yan. Ayan. So okay naman yung K S L S natin. Maliban dyan. Pero minimal lang yan na fungus. Na-treat na natin yan. Nag-fungicide tayo. Ayan siya ngayon. May mga nagsisimula na. May mga buds buds na siya. So malapit na yan. Malapit na yan mamunga. Hopefully. So far, eto, maganda naman siya. Ayan. Ikot natin yan. Ayos, di ba?